Ano tayo
Anyway, sana all, crush na crush niya. Ito kasi ang pasabog ni Jillian Ward sa isang interview kung saan ibinahagi niya na may natitipuan itong guy sa showbiz na bet din daw siya pero di niya lang pinapaalam pa. Pero sa ng aktres, ang qualities daw na hinahanap niya sa kanyang potential jowa ay God-fearing at family-oriented dapat.
Ala, ikaw close ka kay Jillian, di mo ba natanong?
Ayan. Hindi ko natanong kasi late na ako dumating dahil inuna ko muna siyempre Marisol.
Sino kaya yun 'no?
Di ba? Alam mo, ito lang nakakatuwa.
Hmm, oh.
Oh, hula tayo.
Di ba?
Hmm.
Crush niya yung guy.
Oo, guy.
Oo.
Pero nalaman niya na bet din siya, crush din pala siya nung guy.
Bet din siya.
Pero ayaw nga lang niyang pangalanan.
Ay, sino kaya yun?
Hindi kaya si Kim Jisoo yan? Yung Korean?
Parang, parang hindi. Yung, parang, yung sinabi nila love team sa kanya, yung may,
Hindi ba si Darren yan nung nag-guest siya sa ano? Sa It's Showtime?
pwede yung sa It's Showtime. Tapos yung isang malit, sabi mo na hindi, hindi mo, ano, yung medyo malit.
Huwag mo sabihin, ikaw talaga, <laughs> hindi ko bet.
<laughs>
Huwag mo nang banggitin, no?
Medyo maliit.
Sorry.
Baka, baka sabihin.
Yung isang, yung lalaki, sabi namin, gwapo na ang dami din project. Medyo malit yung kasama niya rin sa mga shows niya.
Mm.
Pero yun, at, eh, sa edad ni Jillian, talaga nagkakaroon na yun ng crush, di
Mm-mm. Oo.
'Pag nalaman natin 'yan siyempre ipapaalam natin agad dito sa Marisol at saka gusto ko
ba? Oo.
Parang yun pa lang ang wild guess ko, ha?
yung hmm.
Si Kim Jisoo tsaka si
Si Kim
Oo,
Darren Espanto.
Darren.
pero gusto ko yung ano dapat daw mag maging ano God-fearing at
God-fearing.
Oh, family oriented.
saka family-oriented.
Kasi ang sabi nga daw, kapag family-oriented, mahal niya yung pamilya niya,
Hmm.
Pamilya niya.
lalo yung mga magulang, siyempre, ma- sigurado, mamahalin din daw siya ng tunay.
Yes, oo.
Di ba?
Correct, oo.
Oo, kagaya natin very family-oriented tayo, 'di ba?
Correct. Kaya yung magiging kan jowa, mamahalin din dapat gano'n, di ba?
Oh.
Eh wala kaming jowa, sabi nga, di ba?
Oo, sinong may
So, ayan.